Magandang magandang umaga po sa aking mga kapitbahay!
Patuloy po sana kayo biyayaan ng Diyos ng kalusugan, pagmamahal at kaginhawaan sa buhay. Isang maagang pagbati po ng maligayang Pasko and a Honey Yule Year.
Nagpapasalamat kami na ngayon, alas kwatro trenta ng umaga, pero yung energy nyo, parang kayang-kaya nyo pa mag-zumba.
Good morning sa inyo! Merry Christmas and a Honey Yule Year! Ang buong team ng Asenso Manileño ay narito po upang kayo ay bigyan ng konting pagsasalu-saluhan sa araw ng Kapaskuhan.
Alam niyo po, nandito kami ng three forty-five A M. Nakita namin ganun kahaba yung pila. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo lahat sa pagsama sa amin dito. Nandito po ang buong grupo para kami personal na magbigay po sa inyo ng mga food boxes natin para ngayong Pasko.
Nais lamang po namin sabihin na ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya. Merry Christmas and a Honey Yule Year!
Nandito po kami muli sa inyo nung nakaraang taon din po. Ito po ay hindi ginagawa sa Parola lang, buong uh, Maynila, sa anim na distrito ng Maynila. Kaya umasa po kayo na ang Asenso Manileño ay tuloy-tuloy po.
Magandang magandang umaga po, Parola one! Magandang magandang umaga, Parola three. Nandito po kaming lahat, kumpleto po ang Team Asenso Manileño upang mabigyan kayo ng kahit konting pamasko, meron tayong mapagsasaluhan sa Kapaskuhan.
Ako naman po ang inyong Congressman Ernix Dionisio na maagang bumabati po kami lahat ng isang masayang Pasko na nagdadala ng pagmamahal at Merry Christmas sa inyong lahat.
At nakakatuwa po dahil uh, nandito po kayo ngayon, nagsama-sama po tayo para sa taunan po nating Christmas gift giving dahil ilang tulog na lang, Pasko na, isi-celebrate na natin ang kapanganakan ni Jesucristo. Sana ma-celebrate natin to ng punong-puno ng saya, pagmamahalan, pagbibigayan at maraming mga kwentong mabubuo. Sana ulanin tayo ng maraming blessing galing sa Panginoon at uh, magandang kalusugan sa bawat isang batang Maynila.
Gusto lang po namin maramdaman nyo ang tunay na diwa ng Pasko, ang pagmamahalan, ang sama-samang pamilya, may pagsasaluhan pagdating ng besperas ng Pasko. Kaya pagdamutan po ninyo ang aming nakayanan. Ito po ay galing sa aming mga puso dahil mahal na mahal po namin kayo. Sa muli, maligayang maligayang Pasko and a Honey Yule Year. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya.